0.95 cc. Okay, para mas marami kami mapasok na air and fuel mixture dito sa portion na to mga sir. What's up, what's up, what's up mga sir? Ngayong araw na to, very excited ako dahil sabi ni Kuya Cha ng Chaworks, okay na daw yung Aerox natin at tapos nang itono at ikabit yung huling pyesa na kailangan natin after natin siya ma-break in. Actually, kwento ko lang sa inyo mga sir na before nilabas ni Kuya Cha yon, sabi niya talaga na hindi siya masyadong masaya dun sa takbo ng motor. Kaya iwanan ko daw muna. Eh ako tong makulit, sabi ko sa kanya gusto ko i-road test. Ayun yung episode 3 natin or yung part 3 na nakita nyo na gumagaspol tayo sa Commonwealth mga sir. So samahan nyo muna ako today. Ipapakita ko sa inyo yung huling pyesa na kinabit sa Aerox natin. Ano yung maitutulong nun para mag-improve pa yung takbo ng motor natin at ano-ano yung mga features niya na wala dun sa mga stock na parts na yon. Okay mga sir, let's go, let's go, let's go! Woohoo! Dito na tayo sa Chaworks mga sir. Ayun yung Aerox natin nandun. Ito. Inuupuan ni Intan. Maandar na ba yan?
Yes, sir.
Ay, sir. <laughs> One click pa rin. Bomba. Testingin natin mamaya. Pero before tayo mag road test mga sir, ano muna tayo? Explain ko muna sa inyo yung segunyal na kinabit natin.
Toronto. Toronto tayo, Toronto.
So ngayon mga sir, bago kami magmerienda, pag-uusapan muna natin yung huling pyesa na binabanggit ko sa inyo, yung segunyal na nilagay dun sa Aerox natin sa likod. So ito yung brand ng kinabit nating segunyal, TRF.
Taiwan Racing Factory. So ito siya mga sir. Oh. Hindi ko na mapapakita sa inyo kung paano siya binuo kagabi kasi kagabi nila ginawa, September 24 ng gabi. So September 25 na ngayon ng alas 3. So papakita ko na lang sa inyo yung itsura ng crank. Okay, ng sigunyal. So ito yung ating sigunyal mga sir. Makikita nyo dito na iba na yung thread niya saka yung spline niya para dito mga sir. Ang tawag nila dito is parang reinforced na thread para hindi agad siya na tawag doon, nabibilog, okay, nauubos kapag kumakalas yung pulley natin. At the same time, this crank or itong sigunyal na to, plus 4 to sa stroke. Ano ibig sabihin, Ser Mel, ng plus 4 sa stroke? So ang stock stroke ng Aerox is 58.7. Ngayon, yung TRF na crank mga sir, ang stroke niyan is 62.7 mm. So, pareho silang mm. Ngayon, kukompute natin kung ilang cc yung kakalabasan ng Aerox natin kapag nilagay natin tong crank na to mga sir. So balik tayo dun sa episode 2 na tinuro ko sa inyo yung formula para makompute natin yung cc. Let's go. So kung matatandaan nyo dun sa episode 2 natin, ang formula sa pag-compute ng cc is V is equal to 0.785 times yung bore mo, 65, ito yung bore ng Aerox natin, dalawang 65, tapos yung stroke ng ating TRF, so 62.7. So ito, pag kinompute natin, pinasok natin sa calculator, so papatak mga sir, that's 207.95 cc. So yun mga sir, yun yung total displacement ng Aerox natin, 207 or 208 cc. Sir! Ngayon, siguro tatanungin niyo ako, Ser Mel, bakit ka nagtaas ng stroke? Bakit mo dinagdagan na naman yung cc ng motor mo? So explain ko sa inyo yung reason kung bakit namin ginawa ni Kuya Chayon, but alam na namin na simula pa lang na medyo chochope talaga yung motor dahil nagkakaroon kami ng kakulangan sa compression. So i-explain ko sa inyo kung ano yung compression na nangyayari. So alam nyo naman mga sir na naka big valves tayo mga sir, di ba? So yung size ng intake natin is 24 mm. Yung size naman ng exhaust natin is 21. So nung una, yung bore natin, saka stroke natin ganito. So syempre ito ay 65 mm. Tapos yung ating stroke ay stock. Yung stock natin is 58.7 mm. So ito yung ating 195 cc.
Ang nangyayari, nagkakaroon kami ng kakulangan sa compression dito dahil kaya pa namin magpasok ng air and fuel mixture sa pagitan nito. So nakukulangan kami, dapat mas explosive pa sana yung mangyayari, mas powerful pa, mas efficient pa sana siya kung mas may compression. So kung tatanungin nyo ako, ano yung ibang way para mapataas yung compression gamit yung mga parts na available sa market? Pwede kang magpalit ng cams, isa. Pwede kang magpalit ng dome piston. Papakita ko sa inyo yung itsura ng dome piston, ito. Tapos, pwede ka rin magtaas ng stroke. Yun yung ginawa natin, nagtaas tayo ng stroke. Dapat kasi yung air and fuel mixture na pumapasok sa makina natin, makompress natin yon in such a way na very fuel efficient, very powerful siya. So kung makikita nyo yung ibang mga kotse, mga ibang motor, ang compression ratio niya 11:1, 12:1, meron pa ang 14:1, okay? So ang goal natin is ma-reach yung higher compression ratio, kaya tayo nagtaas ng stroke. So anong nangyari, Ser Mel, sa motor mo? Ganito. So as what I've mentioned before, ito yung ating big valve, 24 mm. Ito yung ating exhaust valve, 21 mm. So meron tayong big bore na 65 mm. Tapos hinabaan natin yung stroke length natin. Ginawa natin siyang 62.7 mm. Okay, so ang total niyan is 208 cc. So kaya tayo nagtaas ng stroke, kaya tayo nagtaas ng displacement ng cc is yung big valves kasi natin, kaya pa natin sana magpasok ng air and fuel mixture dito. Kaso nga lang dun sa 195 cc natin, nabibitin tayo sa compression. So, ang advice ni Kuya Cha at napagdesisyon na namin dalawa na palitan ng crank para magkaroon kami ng additional stroke, additional displacement para mas marami kaming mapasok na air and fuel mixture dito sa portion na to mga sir. Yon. Alis muna kami mga sir at magbobola kami para matesting yung arangkada saka medyo tumap speed dun, makapag break in break in. Let's go, let's go. This is the place mga sir.
Ay, magaan! Masyadong magaan. 65.9.
Yeah, 66.9.
So, yun yung kaninang initial na bola natin. 63 grams yung total, 63. So, magdadagdag tayo, magbibigat tayo ng konting bola. 66 daw yung sabi ni Kuya Cha. Dito!
Sir!
Testing ulit after mapalitan ng bola. Mga sir, dito na kami sa Chaworks. Merienda muna. Mangga, mangga, mangga. Let's go. So good. So, that's it mga sir. Tapos na yung Aerox natin. Tapos na yung upgrade sa makina. Tapos na yung pagtono sa panggilid. Gagamitin natin to sa biyahe natin. Meron akong nakaset na schedule sa Cabanatuan, Nueva Ecija. So, babalik ako doon. Siguro next week mga sir para matesting natin ng fully yung Aerox natin. So, Chaworks, Kuya Cha, maraming salamat. Tito, RJ, Joven, Intan, maraming maraming salamat, Chaworks. See you next vlog.
Yes, sir!
Yes sir. Bye-bye.